Magandang araw pong muli mga kabakyard. So, ang video po na ito ay magbibigay po ako ng tips ko, uh, kung paano ang magiging hatian, paano at kung ano ang magiging hatian po nung halimbawa kayo po ay mag-aalaga ng uh, pag-aalaga ng baboy sa mga nag-aalaga at dun po sa namumuhunan. Hinango po ang video na ito mga kabakyard, uh, dito kay ano kay katanungan ni uh, Tatiana May uh, Parol, uh, ka-member natin ng Native Pig La Union. So ito siya mga kabakyard. So nandito rin po mga kabakyard yung mga ilang-ilang mga comment doon sa comment section doon sa Facebook ng uh, Native Pig uh, La Union po. So ito po siya, makikita nyo. Oh, mga kabakyard. So meron nagsasabi na sixty forty, meron po nagsasabi na fifty fifty. So ito, uh, magbibigay lang po ako ng aking simpleng eksplanasyon, uh, base lang po sa naranasan ko noon at saka uh, pagbibigay na rin ng tips mga kabakyard. Pero ito po ay akin lang opinion, hindi po kay uh, hindi po kami pare-parehas ng ano ng sa loobin uh, patungkol po dito. So ang tanong po kasi mga kabakyard ay halimbawa mag-aalaga nga ng mag-aalaga po tayo ng sampung biik. Halimbawa pinaalaga po sa atin yung sampung biik at saka pinalaki. Halimbawa po, para sa akin lang po ito personal, kapag po uh, naibenta na, halimbawa bilang po ako ay nag-aalaga, halimbawa uh, may binta na yung ano, may binta na yung baboy na sampo. Siyempre, si yung namuhunan, yung nagpaalaga sa atin, Uh, yung iba uh, uh, fifty fifty ang hatian. So yung iba uh, sixty forty ang hatian. So halimbawa nabinta na nga yung sampu na sampung baboy na yun ay pinaalaga. So uh, para sa akin lang ay mas maka, mas nakakagaan naman po sa sa halimbawa sa akin mag-aalaga, kung sixty sa akin, magiging forty sinamuhunan. So magiging reglamento lang mga kabakyard, uh, babawasin lang po lahat yung nagastos, ay yung bayad po ng biik, yung pinambili ng biik, lahat po ng expenses, vitamins, feeds, yung mga pakain po lahat. Uh, tapos yung matitira po doon, yun po yung magiging uh, tubo namin. So doon po uh, pumapasok yung, hat, yung sixty forty na tinatawag. Maging sixty po sa akin, forty percent lang po sa kanya. Halimbawa po, kung kumita po kami ng sabihin nat, sabihin na natin na sampung libo, Siyempre sa yung six thousand, nasa sa akin na po yung six thousand. So yung, yung forty percent naman, yung po four thousand, mapupunta rin sa nagpaalaga. So ganun lamang po. Yung iba naman kasi, uh, meron talaga fifty fifty talaga. Pero parang unfair naman po sa, sa mga nag-aalaga kumpara doon sa uh, nagpaalaga. Sabihin ba, sabihin natin na siya namuhunan pero hindi naman po siya nag-alaga. Ang hinihintay, hinihintay naman niya yung, ay yung tutubuin lang. So di ba kabakyard, ah, parang unfair naman po yun. So siya namuhunan lang siya, ay hinihintay lang yung pera niya. Uh, wala pong nawala sa kanya, tumubo lang yung mga four months, yung inintay lang niya yung pera niya. So para sa akin po, parang mas maganda po talaga uh, sixty forty. Yung fifty fifty po parang mabigat po masyado yun. Uh, siyempre kita nyo naman, ang hirap po mag-alaga ng baboy, maglilinis, uh, maglilinis ang kulungan, kakain, salong-salo po pa lahat yung talaga yung amoy ng baboy na alam naman natin na medyo talagang hindi ka nais-nais din minsan ang uh, mabaho din. Halim, uh, sabihin ko na lang mga kabakyard, ay, hindi naman, di, lahat po naman po ng baboy, eh, meron talaga pong may amoy at may amoy talaga yung kulungan. Siyempre, pagtitiis po natin na maglilinis-linis, so, so napakahirap po. So para sa akin lang po talaga, uh, sixty forty ang pipiliin ko po doon, hindi fifty fifty. Para maging fair naman po sa nag, halimbawa sa nag-alaga at saka yung sa nagpaalaga. So siya, siya naman yung nagpaalaga naman, ano, ang mawawala lang sa kanya, yung wala naman mawala sa kanya, eh, maghihintay lang ng tubo yung pera niya. Halimbawa, kung yung pinuhunan niya, ibabangko, hindi man po kikita ng ganon. So, ano lamang po sa akin mga kabakyard. Sana ay nakapagbigay po ako ng uh, kunting tips mga kabakyard. Mas maganda po kung, kung kayo po ay mag-aalaga, uh, mas maganda po sixty forty talaga. Kung fifty fifty po, nako, mabigat po yun mga kabakyard para sa akin. Pero ito, ito po ay personal ko mga kabakyard. Nasa inyo naman po yun kung uh, gusto niyo ng fifty fifty, kung papayag po kayo, wala naman pong uh, masama doon. Basta pumayag lang po kayo sa kasunduan nyo, wala po problema doon. Pero sa akin, sariling opinion lamang, mas maganda po uh, sixty forty. Uh, sixty percent kay kay nag-alaga at saka uh, forty percent kay uh, namuhunan. So yun lamang po mga kabakyard. Sana ay nakapagbigay na naman po ako ng konting tips dito sa video na ito. So tulad ng aking sinasabi lagi, mag-ingat po lahat. Uh, God bless po mga kabakyard. Happy farming po.